Hinatid na sa huling hantungan ang yumaong aktres na si Jacklyn Jose nitong araw ng Linggo, March 10. Marami sa mga kaibigan ni Jacklyn Jose sa showbiz industry ang nagsama-sama at dumalo sa inurnment ceremony ng aktres na ginanap nitong nakaraang araw ng Linggo ika-10 ng Marso sa Christ the King Columbary sa Quezon City. Isa na rito ang malapit na kaibigan ng yumaong aktres na si Melissa Mendez. Nagbahagi si Mendez ng isang post sa kanyang social media account kagabi, ika-11 ng Marso. Ito ay mga larawan kuha sa ginanap na inurnment para kay Jacklyn Jose. Dito ay makikita ang kumpletong pamilya ng aktres na sina Andi Eigenmann kasama ng kanyang asawa at tatlong anak. Naroon rin ang nag-iisang kapatid ni Andi sa ina na si Gwen Guck. Nagkaroon rin ng hiwalay na larawan si Ellie Ejercito kasama ng kanyang ama na si Jake Ejercito. Samantala, mapapansin rin sa isa pang larawan na naroon rin ang ina ni Jake na si Laarni Enriquez.